Magandang magandang araw ulit ang pagbati ko sa inyo mga idol. Andito na naman ang bagitong vlogger nyo na nagmula pa sa bayan ng Bugallon sa probinsya ng Pangasinan. So for today's video mga idol ay ipapasilip natin kung paano nga ba ang konbersyon ng paggawa ng pugpog dito sa Pangasinan na viral ngayon sa social media na kahit sa baha o sa mga akyatan o mapabukid ay pwedeng pwede mong gamitin. So sa video ito mga idol ay ipapasilip ko yung pag-convert nila sa transmission, sa clutch, sa brake. So dito mga idol ay upgraded na po to. May li- clutch lining na po to mga idol, para na po siyang mini dam. At kaya na po niyang magdumping mga idol. So ipapakita po natin yung kung paano siya magdumping. At ito nga, sinwitch na nga ng sinwitch na po yung P T O ni Boss Nognog. Siya po mismo ang nagko-convert nito mga idol. Dito lang po matatagpuan ng talyer niya sa part ng Bolo Labrador, Pangasinan po mga idol. Ayan nga, so may boom na po siya mga idol, no. Upgraded na po itong pugpog na to. Uh, pwede na po siyang magdumping at saka double tire na po. At saka sa clutch po niyan mga idol ay malambot na rin po kasi may clutch lining na po yan. At pati sa cambio mga idol ay upgraded na rin po yan. Hindi na po siya manual, na may kable na po yan. Napapuntang parang, parang sa mini dam na lang po yan talaga mga boss, mga idol, no. So dito nga mga idol, uh, susubukan ni Boss Nognog na iatras abante muna dyan kasi hindi pa naman siya tapos, iti-testing lang muna. Uh, wala pa daw pin yung clutch niya kaya lalagyan niya muna. So ito po yung papunta sa brake niya mga idol, oh. So may starter na rin po to mga idol. Battery, may battery na rin po yan na pang-start. So yan po, pulley lang po yung pinapaikot nito mga idol, no, na papuntang sa transmission. Yung sa may cambio niya, parang sa mini dam na rin, mini dump truck na rin po talaga yan mga idol. So i-convertan na lang po to ng dump box niya mga idol. Yan po yung pangilalim niya, uh, propeller niya, yan po yung propeller ng P T O niya mga boss, para po magkapagdumping. So yan po yung kable ng cambio niya mga idol, oh. At sinubukan na nga ni Boss Nognog na iatras. Tingnan po natin mga idol. Oh, umatras na po siya mga idol. Uh, mas maliit pala yung makina nito mga idol, no. Nasa eighteen horsepower lang to. Mas maliit doon sa una kong binlag na makina, uh, pugpog.
At ito nga pala yung pugpog na viral sa social media mga idol, na kaya kang iakyat sa mga matataas basta hindi lang madulas. Kahit maliit lang yung makina nito mga idol ay hindi ka bibitinin sa lakas, para, na, para ka na pong nakaplanetary niyan. So yan nga po mga idol, oh. Um, pulley lang po siya na ikinonvert papuntang transmission. Yan po yung pangilalim niya mga idol, naka double tire na rin po yan. Sa Pangasinan po ang pinagagawa nito mga idol, dito sa part ng Labrador. Uh, i-add nyo na lang po siya mga idol kung may gusto kayong ipa-convert na sasakyan tulad ng Uno Jeep na hindi na nagagamit or Jeep. Uh, pwede po siyang i-convert ng ganito mga idol. Uh, papalitan po ng makina. Siya po mismo ang gumagawa niyan mga idol, si Boss Nognog. At nakakatiyak po kayo mga idol na sa lakas nito ay di kayo mabibitin. Mabagal lang po siya tumakbo mga idol, pero sa akyatan kahit karga nyo po ng tatlumpung kaban ay kayang-kaya. Sa clutch po niyan mga idol, upgraded na rin para na rin siyang nakami sa mini dump truck hanggang sa kambyo. O, yan po yung sa pulley niya. Um, pambelt lang po yung nagpapaikot sa transmission. Uh, nakadepende po yan sa pulley sa gusto ng client mga idol, kung gusto niyang i palakasin, pabilisin o mabagal siya pero malakas. Yung pagmalit po yung pulley niya mga idol, mabilis po siya, pero sa akyatan medyo mahina po. Pero pag mas malaki yung pulley, mas malakas po siya sa akyatan. Kahit karga nyo ng tirentang kaban na palay ay parang wala lang po, kayang-kaya kanyang itakbo. So abang-abang lang mga idol, no? Hanggang matapos po to ay ipapakita ko po lahat. Hindi pa kasi ito tapos mga idol, kaya hindi ko pa masabi lahat yung pag-convert nila. Hindi ko pa po maipakita. So sa mga gustong may pagawa dyan, ipa-convert, kontakin nyo lang po kami. At kay Boss Ramil Quiros alias Boss Nognog ng Labrador, Pangasinan. So yan po.